So hindi ko lang po tinakpan yung pansit natin guys. Nilakasan ko lang po ng apoy. So pasensya na po kayo sa dirty kitchen po natin kasi hindi ko pa napagawa to. Pero balak kong magpagawa dito ng dirty kitchen para po sa cooking vlog po natin. Mag so ilipat na po natin sa lagayan yung pansit natin. Wow. Ito lang po yung simpleng pagluto ng pansit lutong bahay. So guys, ito na po yung pansit natin. Tikman po natin. Lagay natin dito sa lagayan. Wow. Mukhang masarap eh. Siyempre masarap kasi luto ko to eh. Masarap talaga. So tikman po natin. Wow. Yummy. So guys, ito na po yung pansit natin. So tikman po natin kung gaano kasarap. Mm. Masarap. Mm. Siyempre masarap kasi may magic sarap eh.
A few minutes later.
Guys, to this video, magluto po tayo ng pansit lutong bahay lang po. So ginamit po natin na uh, pansit canton, yung Robinson pansit canton. So siguro familiar po kayo nito. So ipakita ko lang po yung ingredients natin. So ang ginamit ko pala dito, yung bihon kasi magsutanghon po tayo. Uh, tsaka ito manok, kalahating kilo lang po. Tsaka pag wala kayong sayote, ito kapayas, pwede ito kapayas i. Tsaka repolyo po, isang uh, buong repolyo. Lagyan po natin ng aho, sibuyas, spring onions at saka bell pepper. Saka lagyan din po natin ng lason, yung anong tawag po nito, magic sarap. Kunti lang para concentrated po kasi yan. Tsaka ito, binabad ko po yung ano natin, pansit bihon ng tubig para mas madali siya maluto. So ang ginamit ko po dito sa ano, may gasol naman tayo doon pero mas gusto ko dito maggamit sa kahoy kasi mas dal- madali siya lutuin at saka hindi po sayang sa gas. So ang una po natin gawin guys, lagyan po natin ng mantika. So hindi ko lang ipakita yung mukha ko guys kasi alam ko naman nasawa na kayo sa mukha ko. Wala namang mag-like and share. Wala din mag-follow. Pang-update lang po to sa YouTube ko para matagal na, matagal-tagal na po kaya kasi tayong hindi naka-vlog. So sayang po yung YouTube natin, na monetize na po tayo. So ang ginawa, ginamit ko po dito guys yung mantika ng baboy. Kunti lang ilagay natin, huwag marami kasi mahirap na magka cholesterol.
So painitin lang po natin yung mantika natin. Pag mainit na yan, lagay na po natin yung ahos at saka sibuyas. Guys, pag mainit na po yung mantika natin, pwede na po natin ilagay itong ahos at saka sibuyas natin. So unahin lang po natin yung ahos o bawang.
A few minutes later.
Sorry, naputol yung video guys kasi naghang po yung cellphone ko. Puno na po kasi yung memory. Nag-delete po tayo. So nilagyan ko na po pala to ng tubig. So hindi ko na pakita sa inyo. Pag matuyo na po yung uh, minarinate na manok, saka nalagyan ng tubig, isang litro at kalahati. Dinagdagan ko kasi mas masarap yung masabaw-sabaw na pansit. So pag ganito, takpan po natin. Pag kukulo, kumulo na po siya, ilagay na po natin yung pansit. Madali lang po gawin yung pansit guys, lutuin.
Sana all.
Uh, guys, habang naghintay po tayo na kumulo po yung manok na nilagyan po natin ng tubig pangsahog sa uh, pansit po natin. Ang ginamit ko pala na asin is pink Himalayan salt. So basahin po natin kung ano pong mga benefits po nito. Ang liit po kasi ng litra eh. The pink Himalayan salt serves as a healthier alternative to regular salt. It promotes uh, restful sleep, reduces the risk of sinus problem, and decrease cramping. It also balance, balances the skin's P H levels, help relieve headaches, and increases energy. So, mag maganda pala gamitin tong pink Himalayan salt guys. Iwan ko kung totoo ba po to. Pero matagal-tagal na po kami nagamit nito. Yung misis ko po yung nag-order nito. Susubukan lang natin, wala namang mawala pag maniwala po tayo.
Pwede na!
So kumulo na po pala yung uh, manok natin na pangsahog. Timplahan po natin ng asin. Tikman po muna natin guys para hindi po maalat pag mm, matabang. So lagyan natin ng pink Himalayan salt, yung pinakita ko kanina. Depende sa inyo gaano karami. Ako, hindi ako masyado maano ng maalat eh. Mga isang kutsara pwede na siguro yan. Pwede naman timplahan uli kung uh, hindi ano, pag matabang. So timplahan nilang konti. Kunti-kunti lang, huwag yung damihan muna para maka-adjust po tayo sa timplada. So tikman po natin uli. Mm. Tama-tama na po. Kasi lagyan din natin ng ano, konting magic sarap panglason. Konti lang. Kasi hindi ito maganda sa katawan.
Kunti pero nadamihan eh. Sige lang. Paminsan-minsan lang naman to guys, di, walang problema. Huwag lang palagihin. So ihalo lang po natin hanggang ma-dissolve po yung uh, Magic Sarap na nilagay po natin at saka yung pink Himalayan salt na ginamit po natin pang timpla. Tikman natin uli guys. Ah, mm, masarap na po. So ilagay po natin yung pansit. Yung, ang tawag nitong pansit na to. Basta pansit, kayo nang bahala. Ilagay na po natin to. Ah, wag po muna. Ito pala. Ilagay po muna natin to yung kapayas na ginayat natin ng maliit. Inuna ko to para lumambot siya. Ihuli na po yung pansit. So takpan lang po natin within five minutes. Pakuluin natin uli. Kumulo na po yung uh, tubig. So pwede na natin eh lagay itong pansit guys. Isama na rin po din natin tong yung pansit bihon. Naghugas ako ng kamay kahapon ha. Walang problema yan. Isabay na rin po natin to kasi malambot naman to kasi binabad na po natin sa tubig. Kaya gusto ko ibabad to sa tubig para mas madali maluto. Pwede naman po, depende sa inyo kung uh, prepared nyo na hindi siya ibabad sa tubig. Pwede naman, walang problema. Nasa inyo na po yan. So okay na po yan siya. I-mix lang po natin yung pansit at saka yung pansit bihon. Mas masarap to guys pag mayroong oyster sauce para yung kulay niya hindi ano, hindi puti o maputla. So pwede niyo rin hindi takpan, pwede niyo rin takpan. So nasa sa inyo na po yan. Lakasan niyo, pag hindi niyo takpan, lakasan niyo lang po ng uh, kalayo. Kalayo sa Bisaya, apoy sa Tagalog. So hindi ko lang po tinakpan yung pansit natin guys. Nilakasan ko lang po ng apoy. So pasensya na po kayo sa dirty kitchen po natin kasi hindi ko pa napagawa to. Pero balak kong magpagawa dito ng dirty kitchen para po sa cooking vlog po natin. Mag-convert po ako ng cooking vlog. Di ba nakita nyo yung uh, ano ko dati? Nagawa po ako ng uh, burner. Pero mahirapan po tayo sa burner kasi ilang burner na po na ano natin eh, nagawa natin. Parang nagawa na po natin lahat. So ito naman yung cooking vlog na po ang paglilibangan po natin. So ito guys, hahaluin lang po natin. Malapit na po ito maluto.
Pwede din niyo takpan, pero ayaw ko lang takpan pag ganito kasi maano siya. Masyadong lumambot yung pansit natin. Pangit kainin. Mas okay yung medyo matigas-tigas pa konti yung pansit, yung hindi siya malanta. So haluin lang po konti para ma-mix po yung bihon natin para maging bami po siya tingnan. So bami naman po tawag nito eh pag may mix na uh, pansit bihon. Maging bami po yung kalalabasan nito. So malapit na po matuyo yung tubig. So depende sa inyo pag lagyan nyo pa ng tubig. Pero sa akin parang okay na to. Patuyuin ko lang to konti. Tapos i-mix na po natin yung mga pangsahog. Hmm. Pwede na po. Pwede na yung timplada.
Sana all.
Ilagay ko na lang din pala yung repolyo. Ito repolyo, isang buong repolyo po ginilagay natin. Saka pwede na rin natin ilagay din yung bell pepper. Kasi malapit na po maluto yung, pag malapit na po maluto yung pansit natin, tsaka na po ilagay ito. Kasi madali lang po ito maluto eh. Tsaka pwede na rin ilagay natin yung sibuyas na dahunan. So depende sa inyo kasi yung iba, before ha, hao, kunin yung pansit, saka ilagay itong sibuyas dahunan kasi madali lang po ito maano eh, maluto. Tingnan nyo po guys yung pansit natin. So i-mix lang po natin. Ang ganda tingnan, no? I-mix lang po natin. Ihalo natin ng maigi para ma-even po yung mga pangsahog natin. Ma-coated po siya lahat. Wow, sarap nito. Nag-craving po kasi ako ng pansit guys, kaya nagawa ako ng pansit ngayon. Kahapon, hindi ko na vlog po yung manok na native. May native kami na manok kahapon eh. Hindi ko napakita. Inano ko lang yun. Nilagyan po ng sabaw. O tawag dito sa amin, nilat ang manok o nilagang manok. Ito, manok din. Sa next vlog ko, gusto ko magluto na naman ng ano, yung sardinas. Sardinas with papaya. Natikman nyo yan guys, sardinas with papaya. Check lang po natin yung pansit natin guys, parang luto na po to. So i-mix lang po natin. So tikman po natin pag okay na po ba siya. Pag malambot na po yung pansit, pangit po kasi masyado ano eh. Masyado luto yung pansit. Kasi sobrang lambot. Tikman po natin.
Mmm. Mmm. Okay na. Goods na, goods. Kunin na po natin. Ilagay natin sa lagayan. So, ilipat na po natin sa lagayan yung pansit natin. Wow. Ito lang po yung simpleng pagluto ng pansit lutong bahay. So guys, ito na po yung pansit natin. Tikman po natin. Ilagay natin dito sa lagayan. Wow. Mukhang masarap eh. Siyempre masarap kasi luto ko to eh. Masarap talaga. So tikman po natin. Wow. Yummy. So guys, ito na po yung pansit natin. So tikman po natin kung gaano kasarap. Mmm. Masarap. Mmm. Siyempre masarap kasi may magic sarap eh. Pag may magic sarap talaga, yun ang magpalasa sa pagkain. Pero huwag niyong palagihin kasi concentrated po kayo sa yung magic sarap. So baka ma-kidney stone po tayo. Pero promise guys, ang sarap. Lalo na pag may oyster sauce to. Mas lalong masarap. Magawa po kayo lutong bahay. Instead of bibili po kayo, mahal po kayo sa restaurant. So magluto na lang po kayo sa inyo. Marami pang makakain. Mmm. Delicious.